Good morning, good morning mga kaibigan, mga kapatid. So ito po ang nahuhuli ko sa spear fishing, night dive spear fishing kanina. Mga 3 oras akong sumisisid. So ayan. So timbangin natin. Laki mga kaibigan. So ang gaan ng isda na yan, pero mahal. Yan. 2 kilo. Ganda. Sarap. Salamat sa Diyos. Ayan oh. Yan oh. Laki mga kaibigan. Laki. So may pangbigas na tayo mga kaibigan at para sa pangangailangan natin sa araw-araw. Ayan. Oh, laki. Sana all palagi. So ayan, meron din tayong mga mga regular na nahuhuling mga isda. So ayan oh. Yan. So salamat sa Diyos. Ayan oh. Kahit kaunti na lang ang isda dito at mayroon pa namang nahuhuli. Yan. So siyempre ang nakakahuli yan ang ating service. Yan. Ito. 5 mm lang po mga kaibigan, oh. Kayang-kayang tinamaan yung ano, oh. Kapag bumabaluktot, madali lang din naman itutuwid. So yan ang kagandahan ng 5 mm. Yan oh. At saka 12 mm lang po mga kaibigan, oh. Yung ano, yung rubber natin. So yan, oh. 12 mm. So yan, may calamari squid yan. Okay, may mga rabbit fish, calamari squid. Yan, may mga ulan-ulan o dalagang bukid, mga goat fish. So ayan. Mga ilang kilo kaya ito. So, yan. Ito po yung huli ko kaninang madaling araw. Yan. So sari-sari. So ito po yung ano natin. Huli oh. Wow. Wow. Sarap tingnan mga kaibigan kapag ganito ang huli natin oh. Medyo mga may mapula-pula. Ilang kilo na. Sa mga ano na itong mga 3 kilo. 3 kilo itong ano natin, may bibinta na mga medium. So yan oh, 3 kilo. Maliban dito, 2 kilo. Pirang-pira na ito mga kaibigan oh. 300 po ang kilo ng bintahan namin nito dito sa amin. Yan.
Marami pa. Ah, pang-ulam na yan mga kaibigan, oh. Pang-ulam na yan. Ay, oh, huwag mo na isali yan. Pang-ulam yan, yung mga lizard fish. Yan. Sobra na ito ng 3 kilo. So, yung mga kuan, yung mga rabbit fish siguro. Iba na nimo kanang mga danggit. E kaya kanang mga ulan-ulan nga gagmay nani. Oh, okay man sila, lami man sila. 3 kilo lang. Kana ayaw na, kana kalami kay na. Yan. So, ganito talaga ang diskarte namin mga kaibigan, mga nay itong mga timbungan ng gagmay jo, kaon to nimo. Sige. Ayan. I-segregate yung mga isda kasi yung mga isda niyan halo-halo kasi. Yan. So, ngayon na meron na kami na kikitang ano.
Kasi sa kilo.
Ihalo-haluin, halo-halo jo, ayaw yung puro pula iya kay halo-halo ah. Kay kinsa may mapalit anang uban. Puro iya class class. Yan. Tulo siya mapalit anang uban gagmay. Halo-halo gina siya. Ya, 1 kilo. Pantay natin yan.
Kani.
Problema plastic. Ito na engineer siguro. Atong na to. O ni Ate Pili ba? Engineer.
Kaisa ni sa kilo ini isa.
Ya, awa na ang danggit. Kinsa na may mapalit sa danggit.
Kauman ani.
Dili na lagi mapwede lagi kay dagko ginaila ah. Maghimong gagmay na gipares.
Kani dagko, kani dagko. Kilo naman kay dagko.
Mabarato ang kilo. Lahi man gining kilo arigod.
Kilo.
Kung hindi na. So yan po mga kaibigan. So diskartihan lang talaga. So ito nga pala yung gamit natin mga kaibigan is 70 cm lang po yan. Ayan o. So kung marami-raming isda sa inyo dyan, harvestin talaga nito sa ano, Harvestin talaga dito sa ano natin, sa SG na gawa natin. So ayan oh. Ganyan lang kahaba ang flapper niya mga kaibigan, at saka yung dito hindi masyadong mahaba para ano, para matagos agad ang isda. Kasi yung mga ganito mga kaibigan is nakaano lang po ito sa buhanginan, kahiga. Yung ito hindi naman ito nakahiga, naka ano, malangoy-langoy lang po yan. Yan oh.
Ilang kilo ano?
Mayroon na
250.
ay, 250 ang kilo. Kana. So yan. Okay na, i-kuha lang na Jo.
Yung
Ha? Alimpyuhan mo na isa. Yan oh. So, ano nang diskarte natin dyan ngayon?
ini kuha na ni itulo lang.
Oh, wala tulo. Pero ilain lang ng kuan. Ilain lang ng usa. Kay gagmay lahi man ang presyo. Lahi man ang presyo sa usa. Kana, oh. 250 ra man na. Ito isa, hatag nato itong 350 mo palit.
Ang dali anak.
Uy. So, hanap kami ng plastic. Ano naman tayo mga plastic eh, ha? Yan. Ito mga kaibigan kagabi, medyo nabaluktot ng kaunti, pero sa ano mo na lang, kamayin mo lang yung 5 mm, maitutuwid mo na. Yan, no? Saka hindi mahirap talaga. 12 mm rubber lang po mga kaibigan. So yan, oh. Tagos na tagos. So itong isda na ito, dito ko tinamaan, oh. Diyan ko tinamaan, tagos dito. So malakas din talaga ang ano, 12 mm. Kaya niya itulak yung 5 mm. Yan. So salamat sa Diyos sa inyong patuloy na panunood. At shout out sa Zambales Spearfishing. Sige, shout out na lang sa mga sumusunod ng ating mga subscribers natin sa ating YouTube channel.